Puring damit, malimit na suot mo, hawak ay
Ate Michelle, dito. Okay ka lang, Ate Michelle.
Ba, okay naman po.
Boses mong malumanay,
Diba, Kuya Bin?
Hihintayin ko yung kalabog mo.
<laughs> Grabe naman si Kuya August. Kalabog ko talaga.
<laughs> Tingnan ko.
Oo, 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 oo.
Ate Michelle, iyan na. Ano? Kaya mo ba?
Ayan na. Kasi Kuya Bin eh.
May dala po ako eh.
Di ba?
Yan, yung bato, dyan na po kayo umano.
Hanggang bumalik ang katinuan. Ang bokasyon mo sa kabataan, ating huwaran.
May papakilala ako sa'yo, Ate Ashley. Si Ate Michelle.
Wait muna.
Si Ate Ashley.
Hi.
Ate Ashley si Ate Michelle. Tapos, Ate Ashley, si Kuya Melvin, si Kuya Alvin, kapatid niya yun, yung pogi na yun. Si Kuya August, kilala mo na, di ba?
Yung pinakagwapo.
Yung pinakagwapo.
Ah? <laughs> Ate Michelle dito. Mabab pwede bang makaupo si Ate Michelle?
Sige, sige, okay lang po.
Siguro ganun natin para hindi makaupo si Ate Michelle.
Sige, sige, okay lang tayo.
Ayan. Oh. Ate Michelle, oh, dito ka. Para hindi po kayo, ano.
Tay, pasok po kayo sa bahay namin.
Pasok po kayo tayo. Li po kayo dito, tumuloy po kayo. Welcome po kayo din eh.
Si Tatay.
Kape po tay. Ano po bang gusto niyo? May cream? May ano?
Hmm.
Wee! <laughs> Wala kagad.
Tatay.
Parehas pa kayo naka-black ah.
Nandito po kami three months ago, four months ago, Ate Ashley. Hindi mo na maalala. Tay, okay lang po kayo? Pwede mo malaman pangalan niyo? Ate na.
Hindi rin stress ka.
Ano po, ilang taon na po kayo?
Wala ka kami.
forty-eight.
Ha?
Hmm.
Pag wala kang ginagawa, ano bang ginagawa mo pag wala kang ginagawa? Tama ba yung tanong ko? May ginagawa na walang ginagawa?
Wait lang tayo.
<laughs>
<laughs> Ano ang ginagawa mo pag wala kang ginagawa? Ayun, tama naman eh, no?
Kuya Ben, upo ka dito.
Kuya Bin, dito ka.
Ayan. Sige, bigyan, bigyan natin ng pagkakataon na mas makilala ni Ate Michelle si Ate ano. Tanong niyo po bakit siya mukhang...
Ba't ka mukhang malungkot? Anong nasa isip mo? Wala. Hmm. Iniisip mo paano mo ako magiging ate, ganun ba? Ah, hindi. Akala ko naman eh. O iniisip mo na kung kailan ba ako darating dito, kung kailan tayo magkikita. Ganun ba?
Hmm.
Hindi pa rin. Oo. Eh ako naisip ko, naisip mo. Oo. Nasasagutin mo ako na hindi.
<laughs> Joke lang. O, diba? At least tumawa ka na.
Mm.
Nag-aalala kasi si Tatay Ram, bakit ka daw malungkot?
Mm.
Ha? Masama pakiramdam mo? Hmm.
Mapansin niyo kaTechRam, tignan niyo yung paa ni tatay.
Ito dati na ito.
Inborn po siguro yan.
Ah, bata pa ako.
Hindi po, pinanganak pong ganyan na.
Mga mga tatlong taon po.
Ah, tatlong taon. Tapos na, napano po kayo?
Nilagnat daw po ng matagal. Tapos napaturukan daw po ako ng gamot.
Hmm.
Kaya po nagkaganyan.
Okay. Tapos kasi, kasi naisip ko, ah, kaya pala ganun si Ate Ashley. Kung mapansin niyo kaTechRam, sa ngayon lang makakapanood kay Ate Ashley. Tignan niyo yung ano ni Ate Ashley.
Ano po yun? Parang namana?
Ah, kala ko nga doon nakuha kay papa niya.
Hmm.
Tapos sa kamay, di ba ate?
Yan, sa po
Ganun din.
Ah, oo nga, ano.
yan bata.
Siya po simula po ng pinanganak ganyan na.
Ah, po.
Ah.
Tapos ano nga daw po yung cost nung ganun, ate?
Pinapaglihan daw po.
Mm.
Talangka po napaglihan din.
Baka naman hindi lang masyadong na ano, na-develop.
Ah, okay. Yung pagbalik sa school ngayon, kumusta?
Okay lang.
Okay naman. Kumusta yung mga classmate?
Okay lang po kasi ano, classmate ko namin sila last year.
Okay. Ah, wala na yung nang bubuli. Pagka may nang bully pa ulit sa'yo, sabihin mo lang, nandyan si Ate Michelle, dudurog. Ay naku, kung alam mo lang, dudurugin ni Ate Michelle yung mga nambubuli sa'yo.
Sabihin mo lang. Michelle!
Mm.
Ito isa.
May nambubuli ba sa'yo?
Ayan po yan.
Yan.
Yan po yung nabutan nyo rito nung nakaraan.
Oh, siya talaga yung ano namin kaTechRam, itong kapatid ni Ate Ashley. Alam mo, galing pa yan Japan. Gusto niya makamusta yung mga kababayan, uh, gusto niyang makamusta yung mga, yan, gaya mo.
Hmm, ano na sa akin yung baba.
Mm.
Dapat, YouTuber din ako.
Mm.
Napapanood mo ba ako?
Hindi ko alam kung saan ko nakikita. Pero ano niya,
Yan, may channel siya, ang pangalan niya, Michelle Japina.
Baka nga. Napapanood mo ba?
ako,
Hmm. Follower ko pa yata ito mga kaTechRam eh. Napapanood daw niya ako.
Mm.
hindi ko alam kung saan. Basta parang
Hmm.
Ma- Marami siyang kahawig na artista kasi.
Baka sa panaginip mo na magkikita na nga tayo.
Mm.
Diba?
Mm.
Hmm. Basta pagbuti mo muna yung pag-aaral mo, huwag muna kayo mag, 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 uh, boyfriend.
Mm.
Kasi pag natapos ka ng pag-aaral mo, anytime mo gustong mag-boyfriend o mag-asawa, at least meron kang kurso na nakuha.
Mm.
Diba? Malay mo, walang trabaho yung mapangasawa mo. O, diba? Kaya mo siyang buhayin.
Mm.
Buhayin talaga. <laughs> Ikaw ba talaga yung bubuhay, eh, no? <laughs> Oo, diba?
Oh! Diyos ko po. Kuya Ben, dahan-dahan.
Ingat.
Si Kuya Ben parang tutumbay. Oh. Pogi na, masipag pa.
Diba? Sana
Thank you, Kuya Ben. Okay. Grade twelve, grade eight.
Eight.
Ayan, ayan. Kumusta yung pagbalik sa school, ate?
Okay lang po, mahirap.
Mahirap na? Mahirap na ano? May sinabi kayo, mahirap na.
Mahirap po minsan kasi ano, hindi ko maintindihan yung
Hmm, dahil English?
math.
Ah, ako din. Diyan sumasakit ang ulo ko eh.
<laughs> Math.
Yung, oo.
Ang dami po.
Kaya nangongopya na lang ako. Pagka, pero wag niyong gagayahin yun, mangongopya. Pero nung nakatapos na ako ng college, yung magna-nurse, yung nursing aid ako, pinilit ko talagang ano, pinilit kong intindihin yung mga tinuturo. Kaya pag mag-aral kayong mabuti para mas malaki yung pagkakataon o yung opportunity na magkaroon kayo ng magandang bukas. Yan kasi daw yung yaman na hindi pwedeng manakaw nino man, na madadala nyo habang nabubuhay kayo. Wala talaga kasi kung wala namang kailangan bilhin, aalis na kami. Kasi kaya ako bum- bumalik dahil gusto kong mangamusta nga sa pag-aaral nyo. Pero okay ka lang ba talaga? Ako yung nalulungkot sa mata mo eh, parang may problema ka eh.
Okay lang po.
Okay ka naman.
Okay lang.
Anong oras na ba? Ah, uh, five fifteen, umaga pa. Okay, sige. Um, ayaw nilang ano, ayaw man lang nila magsabing pambaon po. Ba't tayo mo magsabi?
Uwi na tayo, ayaw na mangingi pambaon.
Hmm. Ba't sino nakakapagbigay ng pambaon niyo ngayon?
Mama ko po.
Si nanay. Thank you, nanay. Pero alam ko sobrang hirap ng trabaho niya. Talagang kinakaya niya, no? Yun nga lang pala, pamasahin pa lang pala, forty pesos na, no?
Opo. Moped.
Ba't di niya na lang lakarin?
Ang layo. Tsaka po maliliit.
Malayo. Ay, wala ka doon sa kilala ko. Si Ate Karen, li- linalakad niya kahit ilang kilometro.
Kahit Jenny Rose.
Si Jenny Rose, kilometro. Hindi mo ba kilala si Jenny Rose?
Pasan pa niya yung buko.
Hindi na uso po.
Eh, hindi pa kasi siya college eh. twelve, grade twelve pa lang. Next year, makikilala niya na. Mm, kasi pupunta ka na sa Base, di ba?
Basi,
Next year. Ay, kaso nursing nga ang gusto niya. Ito yung mahirap dito.
pupunta siya ng Manila.
Oh. Hindi, sa ano siya? Sa Kung saan si Madel?
Ah, sa may bypass road.
Ba- bypass, di ba?
Baka pwede naman po matulog dito.
Sa government din yun, mura doon.
Hmm, bakit?
Libre din doon.
Hmm, pero yun yung gusto mo, di ba? Next year na yun eh.
Kahit doktor, kahit doktor, pwede ka doon. Hmm.
Libre lang doon. Ang kailangan, ang kailangan lang natin pag anuhan doon, yung pangkain mo, pang-rent mo sa ano.
Ang gastos mo lang, gano'n.
Uh, tapos pwede ka uwian doon, pwede kada monthly, ganun. So, yun lang. Kasi next year na yun eh, kaTechRam, si Ate Ashley. Medtech pa nga siya eh, yung isa namin, scholar. Eh, Ate Madela, galingan mo dyan, Ate Madela.
Kanina, sa'yo.
Pagka ano pala, Ate Madel, malay mo, next year, magkasama na kayo ni Ate Ashley. Hmm. So, yun. Wala talaga. Ako nang mangungulit sa kanila kasi, ano eh, may mga titas kasi tayo nagpapaabot ng pagmamahal.
Kaya nga masarap yun.
Um, sige, itong ibigay ko sa inyo yung,
Bukas. Bukas.
ayan, mag-aanas na sila.
No?
Yan.
Bukas. Kaya mo na yan. Tapos sa...
Bata. Ito na, tamang-tama yung suot ko, no? Sa bata tapos, yan.
Hmm.
Kaya lang, pumapasok dito yung ano.
Hmm.
Ito, kay ano, kay Tita, sa grupo po ng TechRam, Anghel na Walang Pakpak, founder Tita Ma'am Marie, from Tita Rose Amargo from Japan.
Bigyan mo lang.
Yung pong pinabot niyo pong three thousand, pang allowance na lang po nila. Yan, ate. Pang,
Pambaon nyo.
pambaon niyo. Ayan. Tigwa one five kayo ni ate. Uh, yun. Sige, yun na muna yung ano niyo. Tanggapin niyo. Tita, ano, Tita Rose Amargo from Japan. Yun lang. Pasalamat ka, ate. Ano, Tita Rose Amargo from Japan.
Ng TechRam Anghel na Walang Pakpak, founder Ma'am Marie, from Tita Rose Amargo from Japan. Thank you so much po sa allowance namin din.
Thank you, Tita Rose, sa pagmamahal sa mga kababayan po natin. At yun lang. Sa mga kaTechRam po natin, kaTechRam family sponsor, kaya sa ating uh, pinakamagandang uh, ano, kasama natin si Tita Ate Michelle, si T- Kuya Alvin, Kuya Melvin, Alvin, Melvin, <laughs> Kuya August. Uh, maraming maraming salamat po sa ano, yung din yung kanina si Tita Marie M, yung pong pinabot niyong five thousand nineteen pesos fifty-two cents kila uh, sa tinulungan natin kanina. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal po sa mga kababayan po natin, no? At uh, muli guys, muli guys, dito ka Kuya Ben.
Pagpalain po tayo ng ating
Teka!
Ayan, sagutin ni, ano, ni Kuya Ben. Muli guys.
Pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo.
Thank you kaTechRam. I love you po, Mama Chup Chup. Mm.
Hatid ay pag-asa sa balana, maging sa tumatangis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya.